Popcorn. Oh, ayan. Lalaki pa po yan, no? Ano, kala mo sampagita yan, ah. Wala pong puwang eh. Lahat eh, nilabasan ng bulaklak eh. Hindi natin alam kung ini-spray ito ng aking bayaw. No. Dami. Grabe po bulaklak oh. Yan. Magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Dito po tayo sa ating pong uh, ating katlong farm na kung saan po ay ating pong nabili. Ngayon ay ngayon lang po uli po tayo napasyal po dito para po mabisita at makita po yung ating kalamansi. Eto na po siya ngayon mga katribya. Nung ating pong matubigan at nalagyan po natin ng uh, organic fertilizer, ito rin po bunga rin po ito mga katribya po ng ating organic. Naku po, eh, halos talaga nga para po siyang uh, popcorn. Bagamat uh, hindi pa po siya bumubuka, pero napakarami na po niyang bulaklak mga katribya. Ang dami na po niyan lumusot. Ayan, malalaki na rin po ang mga tipong bulaklak. Medyo nadili lang po tayo mga katribya po rito ng ating uh, pag-spray uh, dahil um, natutok po tayo sa ilang bagay sa ating pong kalamansi sa dalawa. Pero ngayon, na-spray na po natin ito. Kaya okay na. May protection na po mga katribya ito ang ating kalamansi. Okay, napakarami po ng ating bulaklak. Grabe. Lahat po ng dulo ay talaga nga namang uh, namumuti sa bulaklak. Yan. Ayan, mayroon din po tayo mga katribya pong mga maliliit din po dito na palakihin. At meron rin po tayong alisin po ng ating uh, kalamandarin. Uh, actually, meron po tayong uh, katuwang dito, ang aking <clears throat> pamangkin, kung saan po ay meron po siyang uh, kanyang bagong uh, pamilya. Ngayon ay binigay po natin sa kanya ito ng hati, labas po ang gastos. Okay lang yung mga, mga katribya kasi pamangkin ko naman, para isa na rin po ay at least lalo siyang uh, sipagin sa pag-aalaga po nitong ating uh, kalamansi. Dahil kung minsan pagka po tayo ay lumalakad, mga katribya, eh siyempre hindi na rin po tayo minsan kailangan po natin talaga din makapagpahinga uh, din naman. Eh pagpunta sa ibang mga farm, wala tayong pag-iiwanan, kaya ibinilin ko na rin po ito sa aking pamangkin. Kaya hati naman po kami dito.
Uh, lalabas po namin ang aming pong gastos and then saka po kami ngayon maghahati doon po sa pagbibilad. Na natawag po rito yung net income. Ayan. Bali bukas po ang schedule nito ng uh, pagpapatubig. At uh, natapos na po yung aking bayaw ito sa kanyang kalamansi. Marami rin pala tayong mga bungang mga maliliit. Mga katribya. Ay iba ng mga baging ay unti-unti na rin pong aalisin po ng ating pamangkin, si Buknoy. Ito mga katribya po, oh. Mahina po ang uh, puno nito. Uh, talagang siya po ay uh, naninilaw. Pero yan, nilagyan po natin ng ating organic fertilizer. Nag-produce po siya ng marami pong bulaklak. Pati na rin ito. Ito po kasi mga katribya po ang ating kalamansi sa tabing ilog. Ito ay madali po itong matuyo kasi kasi po siya ay buhaghag, buhanginan. Kaya yun. Ito naman po ninyo mga katribya po, marami ring palatong bunga at nagtuloy. Hindi naman natin ito halos sa na-spray. Pero ang dami pong mga buko. Ayan, nahahataw na ito mga katribya. Ito pong ating kalamansi. Marami na rin po siya ngayon pong bulaklak. Yung ilan mga na marami pong bunga, wala pong gaano po siyang bulaklak. Pero pan January, oh, marami tayo dito. Ito yung ating pong puputulin. Tagal na tayo hindi po nalusong kaya lumaki ito eh. Yan. Sa mga subscriber natin, tandaan po ninyo yung ganyan pong uh, kalamandarin, inaalis yan. Malakas po siyang kumain po ng abono. Kaya po dapat ito ay tanggalin. Tapos yun na nga, hindi po siya nagbubunga. Magbunga man yan eight years mga katribya. Ah. Dami pala rito bunga ng ating pang January. Yan. Pang January ang bunga natin. Doon din kasi mga katribya po sa kabila natin, marami rin tayong uh, pang January. Halos sabay-sabay kasi natin itong uh, nalagyan po ng uh, abono.
Tapos, ayun na nga. Oh, lalaki na po nitong ating kalamansi mga katribya. Maganda na rin po ang, ang bilang ang, uh, ang puno. Ayan. Ang laki na. At ito ay ito na mga katribya po yung pundar na po natin sa ating mga kinita sa kalamansi. Kapag pundar po tayo ng ating pong farm. Although hindi po naman natin ito nagulpin ng bayad, pero unti-unti natin nahulugan sa pamamagitan din po ng ani ng bunga ng ating kalamansi. Kaya nung ating pong siyang mabayaran, ayan, meron na tayong panibago uling uh, kalamansi. Ito, ito yung ating uh, baging na naalis. Yan. Ngayon po yung aking katribya, maghahati po kami kung kailan siya nag-alaga itong mga bulaklak na ito. Yan na. Yung labas ng bulaklak na ito, doon po kami maghahati. Pero itong mga bunga na ito mga katribya, sa atin pa. Kaya yan ang ating, uh, di wala na tayong kasosyo po rito sa ating porsyento. Itong bulaklak, yan. Dito kami maghahati ng ating aking pamangkin. Eh, talaga nung una ay halos sa uh, hindi po maganda ang itsura nito dahil yellow green. Pero ngayon, o yan, unti-unti na po siya pong muli nakaka-recover. Tapos ang dami rin po niyang bulaklak at saka bunga. Yon, yung mga sangang tuyo natin ay patatanggal po natin sa ating pong pamangkin. Ang dami niya. Hindi pa ito natutubigan bukas. Ito ang schedule. Dahil natapos na po yung aking bayaw sa kabila. Sa kanya naman po yan. Ito, hahataw na itong ating kalamansi. Ang ganda na po mga katribya po ng labong nito.
Inaarkila po itong ating kalamansi na ito eh. Hindi na po natin pinaarkila. Eh, yun po kasi iaarkila niya. Ilang taon lang, kikitain po natin sa ating kalamansi. Lalo na ganyan. Kalakasan. Ay talagang mangangasim sino mang makakakita do sa ating kalamansi. O, yun po sa bayo ko naman, oh. Puting-puti ang bulaklak, oh. Ayan, nilagyan rin po ito mga katribya po ng kanya ng uh, organic. Ayan, lahat. Hmm. Namumuti rin ito ng bulaklak. Meron nga lang rin siyang namatay na uh, tinamaan po ng punggus. Ayan, masyado po bulaklak mga katribya. Parang naubos yata yung dahon at bulaklak po ang natira. Ayan. Hmm. Ay, akala mo siya isang pagita. Hmm, grabe. Ayan. Anong dami. Ayan, oh. Ganyan mga katribya po, mumulaklak ang kalamansi, oh. Oh, yabang po niya, oh. Hmm. Maliit lang po siya na puno, eh, pero dami po niyang bulaklak. Ako eh, pagkaya po mga katribya po ay magtutuloy, kalahati lang po nito. Baka po malumpo yung kalamansi nito mga katribya. Eh, kaya lang, siyempre, hindi naman lahat po yan ay magtutuloy. Kundi bagkos, ah, uh, yung ilan po dyan ay malalaglag. Dahil kawawa siya sa sarili niya pag yan ay tinuloy. Ayan, oh. Puting-puti, oh. Puting-puti, grabe, oh. Nagpuro bulaklak. Kapuusbong. Ayan. Yan ang kalamansi. Hmm. Ayan, ayan, oh. Kapal. Para po siyang isinabog ng mga popcorn. Oh, ayan, oh. Lalaki pa po yan, oh. Ano, kala mo sampagita yan, ah. Wala pong puwang, eh. Lahat eh, nilabasan ng bulaklak, eh. Hindi natin alam kung ini-spray ito ng aking bayaw. No. Dami. Grabe po bulaklak, oh. Yan.
Ito rin po, matandang puno na rin ito ng kalamansi. Ayan, hindi naman po ito gumagamit ng synthetic. Ay, ng synthetic, na organic. Puro mga synthetic po ang gamit nito. Pero yellowish po yung kanyang itsura. Tingnan nyo po yung ating kalamansi. Eh, green. Green. Parang Bisaya, green eh. Green. Ayan, mga katribya. Oh, kaya makapal din po ang kanyang bulaklak. Oh, ayan. At bukod dyan, eh, marami rin tayong bunga. Okay. Ah, pagka ganito, kailangan natin ng sipag sa pag-aalaga. Ito, power spray na po yung ating pinagamit sa aking pamangkin para hanggang sa loob po ay kanyang ma-sprayan. Dahil ito po kasi malabong na po ng husto para maabot po niya yung nasa loob. Halos isang drum lang naman po ang nauubos dito, mga katribya. At uh, hindi ko lang alam kung nakapag-spray siya kanina umaga. Pero wala naman pong insekto eh. Ayun. Meron isang uod. Oh, yan. Kailangan natin talaga spray po para po bukas. Uh, magpapatubig siya. Yung kapitbahay naman natin, iba po di tagtag na. Kaya halos sabay-sabay po yung mga bulaklakan dito. Uh, yun po. At malalaman na lang po natin, update po yung magiging presyo nito. Pagka marami po mga nagtuloy, may tendency po bumaba. May tendency naman mga trivia po na tumaas kung uh, marami pong mga masisirang mga bunga bulaklak or baka dito lang sa lugar na ito maraming bulaklak. Pero kung halimbawa eh, lahat po ng mga may tanim ng kalamansi ay marami pong bunga, siyempre expected mo na yon na medyo bababa po ang presyo ng kalamansi. Pero pag halimbawa naman ay tumaas ang presyo ng kalamansi, de swerte natin. Bumaba naman mga katribya, de okay pa rin dahil kukunin naman po natin siya sa dami. Ang importante, marami tayong bulaklak, marami kang chance. At yung chance mo na yon, kailangan huwag nang palagpasin. Dapat alagaan po natin mabuti. Dahil pag nalaglag pa mga katribya po ang bulaklak po ninyo, ay po eh, another uh, pabulaklak na naman kayo at hindi na po ganun siya karami kung magbulaklak. Pagka sa una ay sumablay kayo ng pagpapabunga. Dahil magiging andaan-daan na rin kung minsan ang magiging bunga ng inyong kalamansi. At kasi dahil pang pagka magtitigang na po kayo, halos ay madidelay na rin po kayo mga katribya. Kaya yun po ang ating pong tiyempo sa ating pong pag-aalaga para po alam nyo rin kung paano po ang tamang timing ng mag-aalaga at pagpapabulaklak ng kalamansi.
Yun, siyempre, kailangan rin natin po ng stressing. Yun po nga ang pagtitigang. Kaya como sabay-sabay dito na natigang po yung kalamansi dahil na natuyo po yung ilog, na agad po ng mga magbubukid, nung pakawalan po siya na yung pong ilog dito, nagkaroon ng tubig, tsaka po nagpatubig ang marami, kaya halos sabay-sabay. Malalaman na lang po natin ito. Bulaklak po ng uh, ngayon ay December, ang ani po nito ay Marso. Sa Marso magkakaalaman kung magiging magkano ang presyo ng kalamansi. Pero isa lang bagay ang dapat natin malaman, maintindihan, tutok lang tayo sa ating pong pag-alaga. O paano mga katribya? At nandito lang po at maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. At tututukan po natin yung pong ating uh, organic fertilizer na kung saan ay ating pong ginagamit para makita ninyo kung ano ba ang epekto, mabuti man o hindi po maganda o masama. Pakikita po natin sa inyo para nun, alam nyo na. Ngayon meron sa ating mga nag-comment, eh yan eh, ka, eh bato lang na dinurog. Eh di bahala po kayo kung yun ang inyong paniniwala. Di po natin kayo uh, haharangin po sa inyong paniniwala. Paniniwala nyo po yun eh. Eh ba ika, magaling na yung kanilang abono, de okay lang din, walang pro- wala pong pagtatalo, walang problema. Kung saan kayo hiyang sa inyo pong abono, kung diyan kayo masaya, okay lang po yan. Wala po tayo magiging problema. Pero dito, pinakikita lang po namin sa inyo yung resulta, yung epekto ng ating organic fertilizer. O, paano mga katribya, ito na lang po ang vlog. At gaya po ng dati, ako po si Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan na kaalaman, ay katumbas sa kayamanan. Magandang gabi, magandang hapon po sa inyo lahat. Bye-bye, God bless po sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo bukas.